Bago magsimula ang ikalawang araw ng pagdinig ng Senado sa extrajudicial killings, nagtipon-tipon sa Senado ang mga opisyal ng barangay sa Metro Manila. Tinatayang nasa 200 barangay officials ang dumating sa Senado para ipakita ang kanilang suporta sa Oplan Tokhang ng Philippine National Police. Karamihan sa kanila ay mula sa Quezon City at mayroon ding mga taga-Tondo. Bitbit ang mga placards na may nakasulat na "Kaisa niyo po kami, General Bato, sa paglaban sa iligal na droga. Krimen sa aming barangay ay bumaba dahil kay Digong at Bato, Kill the pusher, save the user at iba pa. Sumisigaw din sila ng para sa mga pusher, patay pa more at go go Bato.
Para sa mga pusher, patay pa more!
Ayon kay Ricky Corpus, National Secretary ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas at Presidente ng Liga ng mga Barangay sa Quezon City, simula na ipatupad ang mas pinaigting na kampanya kontra iligal na droga, mas nakadama sila ng kapayapaan at katahimikan sa kanilang lugar. Sinabi ni Corpus na ang mga adik at pusher sa kanilang mga lugar ay kusa na sumusuko sa barangay at humihiling na tulungan silang magbagong buhay. Dahil dito, mas kampante na ngayon ang mga residente sa bawat barangay.
Na nagpaparecycle yung mga pulis, nangyari yon sa presidente ni De Lima. Ngayon, nalaman ni General Bato, ano ginawa? Aksyon agad, pinuntahan. Pinuntahan doon sa Antipolo Police at ngayon, yung mga pulis na walang hiya, mukhang santo ngayon dahil natakot. Yan ang kailangan nating bansa ngayon natin dito. Yung mga leader na crime buster. Hindi yung tutulog-tulog.
Bago naman nagsimula ang hearing ay bumaba si PNP Chief Director General Ronald Dela Rosa para harapin ang mga barangay officials. Ayon kay Dela Rosa, hindi niya personal na kilala ang mga nasabing opisyal ng barangay pero nagkakaisa sila sa layunin na maisulong ang pagkakaroon ng drug-free barangay sa buong bansa.
Sila po'y kusang pumunta dito. Hindi ko po sila gaano kilala personally. Ako po'y pulis probinsya, taga Davao ako. Sila po'y barangay kapitan dito sa siyudad ng Metro Manila. Wala po kami personal na connection. But nagka-connect kami sa aming isang mithiin, yung isang objective kung saan minimithi natin na magkakaroon ng drug-free barangay. Yung barangay natin kasi sila talaga, they are in the thick of the fight sa ating labanan dito sa droga, sa war on drugs. Ang mga kapitan po, sila po ang ating frontliner kasama yung ating kapulisan.
Bago naman nagsimula ang hearing ay bumaba si PNP Chief Director General Ronald Dela Rosa para harapin ang mga barangay officials. Ayon kay Dela Rosa, hindi niya personal na kilala ang mga nasabing opisyal ng barangay pero nagkakaisa sila sa layunin na maisulong ang pagkakaroon ng drug-free barangay sa buong bansa.
Presidente ng Liga ng mga Barangay sa Quezon City, simula na ipatupad ang mas pinaigting na kampanya kontra ilegal na droga, mas nakadama sila ng kapayapaan at katahimikan sa kanilang lugar. Sinabi ni Corpus na ang mga adik at pusher sa kanilang mga lugar ay kusa na sumusuko sa barangay at humihiling na tulungan silang magbagong buhay. Dahil dito, mas kampante na ngayon ang mga residente sa bawat barangay.
Na nagpaparecycle yung mga pulis, nangyari yon sa presidente ni De Lima. Ngayon, nalaman ni General Bato, ano ginawa? Aksyon agad, pinuntahan. Pinuntahan doon sa Antipolo Police at ngayon, yung mga pulis na walang hiya, mukhang santo ngayon dahil natakot. Yan ang kailangan nating bansa ngayon natin dito. Yung mga leader na crime buster. Hindi yung tutulog-tulog.
Sa paglaban sa ilegal na droga, krimen sa aming barangay ay bumaba dahil kay Digong at Bato, kill the pusher, save the user at iba pa. Sumisigaw din sila ng para sa mga pusher, patay pa more at go go Bato.
Para sa mga pusher, patay pa more!
Ayon kay Ricky Corpus, National Secretary ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas, at bago magsimula ang ikalawang araw ng pagdinig na Senado sa extrajudicial killings, nagtipon-tipon sa Senado ang mga opisyal ng barangay sa Metro Manila. Tinatayang nasa 200 barangay officials ang dumating sa Senado para ipakita ang kanilang suporta sa Oplan Tokhang ng Philippine National Police. Karamihan sa kanila ay mula sa Quezon City at mayroon ding mga taga-Tondo. Bitbit ang mga placards na may nakasulat na "Kaisa niyo po kami, General Bato."